So, yon. For today's video mga kuya at ate, mag-i-enroll tayo sa isang eskwelahan dito sa Cavite. Yung eskwelahan pa Korea, yung HTC Korean Language School. Yes, dito sa ano, sa Tejero. Mag-i-enroll tayo pa Korea. Yes. Sana matupad. 9. So, yan mga kuya. Magre-ready na tayo. Pero bago tayo dumiretso doon, may dadaanan pa tayo. Dadaan muna tayo ng kapilya para magpanata. Trata! Yan. Samahan niyo ako. Tayo ay magpapanata muna. Pre, yun naman ang kailangan natin para matupad yung mga pangarap natin. Humingi ng tulong sa Diyos. Diba? Kahit sino naman eh. Sa mga magtatanong pala kung magkano ang enrollment o tuition fee dito sa HTC Korean Language School, tapusin mo tong video na to para aware ka, oo, para malaman mo kung magkano ang price. Kailangan natin mga ibang bansa para matupad yung pangarap pa natin. Hindi na natin kailangan yumaman eh. Para sa pamilya na lang natin.
So, ready na tayo. Ay. Yung mga kapatid sa loob. So, ayun. Tapos na tayo magpanata. Didiretso na tayo doon sa HTC. Itong lokal na to, lokal para to ng Bagtas, distrito ng Cavite South. Ayan. So, tara, let's go. Siyempre, isa sa mga panata ko is yung mga kaibigan ko, mga mahal ko sa buhay, pamilya, yung mga wala pa sa loob ng iglesia. Sana matawag na kayo ng mga matawag kayo ng Diyos. Ipuin yung puso ninyo, magkaroon kayo ng linaw, magkaroon ng linaw ang inyong mga kaisipan. Diba, wala namang masama eh.
Wala namang masama kung papasok kayo o susubukan yung umanib sa loob ng Iglesia ni Cristo. Kahit ako, convert lang din naman ako. Convert ako from Catholic, yan, hanggang sa nag-iglesia ako ni Cristo. Till now, kapatid pa rin naman ako. Ayun yung pinagpapasalamat ko sa Diyos. At hinirang niya tayo. Ano, yun lang naman. Isa sa mga panata ko, yung mga kaibigan ko, mga mahal ko, pamilya ko, magulang ko, diba? Matawag sa loob ng bayan ng Diyos. Sabi nga eh, yun lang naman eh. Makikita, isa lang naman ang mababasa niyo sa talata ng Biblia eh. Sa Roma 16:16. Yan. Ulitin ko, Roma 16:16. Magbatian kayo ng banal na halik. Binabati kayo ng kaanib sa loob ng Iglesia ni Cristo. Yun lang naman. So, kaya natutuwa ako kapag meron akong mga kaibigan na tinawag na, sinasabi nila sa akin, pre, na dinodoktrinaan na ako. Pre, sinusubok na ako. O talaga? Mga ganun, di ba? How much more, di ba, pag nabautismohan ka pa? Ang sarap sa Ngayon, didiretso tayo ng Lancaster doon sa mga gustong sumama. Kasi may kasamahan ako na gusto rin sumama or mag-enroll sa HTC. Ang HTC pala is legit school yan na Korean language school kasi yung pinsan ko this coming August is pauwi na. Yan, from Korea. Almost 6 years ang contract doon ng aking pinsan na si Maricar Andrade. Yan. Legit. Kaya dito rin ako nakapag-decide o dito ako nag-decide na mag-enroll. Diba? Habang bata pa, sulitin na natin ah.